Magkakasakit talaga tayo. Sa ngayong panahon nga na nagsasalita ako sa inyo, kaya nga ganito yung boses ko ay meron akong sipon. Pinakita ko lang din at pinarinig sa inyo kahit kaunti para lang malaman ninyo na totoo talaga na ako ay isa akong manggagamot, pero minsan nga ay nagkakasakit pa rin ako. Sa kabila nga ng lahat ng pag-iingat ko, pag-exercise, maayos yung diet ko, tapos maayos din yung pagtutulog ko, nagkakaroon pa rin ako ng sakit. Kahit sino sa mundo ng tao, kahit gaano sila kaingat sa kanilang kalusugan ay meron pa rin mga panahon na magkakaroon talaga sila ng mga sakit. Meron mga hindi inaasahan din mula sa mga salinlahing sumpa. At dahil nga madumi na yung kapaligiran natin na maraming toxic, ay natural magkakaroon talaga tayo ng mga sakit. Sa dami ng mga hormones, chemicals, plastic, sa lahat ng mga pagkain at tubig natin, kahit na nandito tayo sa kalikasan dahil nga konektado ang lahat ng mga bagay, tapos yung mga dagat natin ay napunta na dun yung mga basura, lahat ng mga ginagawa natin dito. Dala din sa mga modernong teknolohiya na may kapalit nga na nasisira yung mga kalikasan natin, meron tuloy kahinaan yung kalusugan ng tao. Totoo, meron ngang mga teknolohiya na dahil nga sa medisina ay mas humaba ang buhay natin. Pero dahil din dun sa ibang mga lason sa mga pagkain at iba pang mga luxury natin na halimbawa ay sumusobra naman tayo sa mga pagkain dahil sa iba-ibang mga junk foods sa paligid natin at dahil nga sa pagsobra natin sa pagkain ng hindi naman karapat-dapat na ay nagkakaroon din tayo ng sakit na umikli din yung buhay natin. So kahit na nagkaroon tayo ng mga medisina, umikli yung buhay nga natin dahil hindi rin tama yung pagtulog natin, yung pagkain natin, tsaka yung pag-exercise natin. At masasabi ko nga na yung tatlong yan, yung sleep, diet at exercise, ang pinakamahalaga na kailangan nating pagbantayan para tayo ay maging malusog sa ating mga katawan. Kasama na din syempre yung ating pagtutok sa spiritual para patuloy tayo sa pagdarasal at pagpapanatili ng ating kabanalan para makapag-ingat tayo sa lahat ng mga paraan. Yung ating katawan ay ating templo, tapos yung spirito na dumadaloy sa ating mga hininga, yun yung spirito nga natin na nagpapakilos sa ating sarili at yung nagiging aware sa lahat ng mga bagay sa ating paligid. Ang consciousness natin, ika nga, ay mas mahahasa sa ating patuloy na pag-meditate. At yung pag-meditate ay kabila din ng pagdarasal natin kasi yung pagdarasal, yun yung intention natin sa kung ano yung gusto natin mangyari. Tapos yung pag-meditate naman ay yung pagtanggap natin, pagdinig natin doon sa kung ano yung mga intention na pinapadala natin sa Diyos or sa source, sa infinity. Ano man yung tawag natin sa higher power o sa makapangyarihan, all-powerful na iniisip natin bilang God. Gaya ng sinasabi ko palagi, yung spiritual naman ang pinaka-importante sa atin dito. Tapos, siyempre, ang mga material at iba pang mga aspeto ay binabalanse natin dito sa spiritual na ito. Ang pagiging marupok ng tao ay inaasahan talaga yan kahit sino pa man na malakas yung pangangatawan ay balang araw magkakaroon talaga ng sakit at Yung mga sakit na yon ay dahan-dahan na mapupunta na sa kamatayan. Kahit ako ay isang manggagamot, isang ritualista na nagagawa ko yung mga pagsarado sa sarili ko at yung tamang proseso nga sa panggagamot, ay balang araw magkakaroon pa rin ako ng mga sakit na ikamamatay ko. Gayunpaman, sa ating pag-iingat nga sa ating kalusugan ay hindi na masyado madalas ang ating mga sakit. Kung baga, yung mga maiiwasan ay pwedeng maiwasan. Pero may mga sakit na dulot nga sa katandaan na hindi natin maiiwasan lahat. Sa totoo lang, meron akong sipon nga ngayon at mahirap para sa akin magsalita. Pero ginagawa ko ito para ilang ipakita sa inyo na kaya naman natin gawin ang mga bagay kahit nga na meron tayong parang hadlang or sakit sa buhay. Naalala ko nga yung mga panahon na dati nagkaroon ako ng sakit na sobrang lala na umabot na ako sa bingwit ng kamatayan. At para sa akin, nung umabot ako sa ganun ay nagpapasalamat ako na nabuhay pa ako dahil hindi pa nga tapos yung mission ko. Pero kapag natapos na yung mission ko, tapos dumating nga ulit yung bingwit ng kamatayan na yun, ay tatanggapin ko. Siyempre, gusto natin magsikap na mabuhay pa tayo, pero kung talagang panahon na natin mamatay, ay mas magandang matuto tayo na mapayapang tanggapin ito. Binabahagi ko rin itong topic na ito dahil may mga tao na nagko-comment nga dun sa live ko minsan na sobrang concerned daw nila sa kanilang mga kalusugan. Ito yung tinatawag na hypochondriac, na sobrang nag-iisip ka, nag-aalala ka para sa sarili mong kalusugan. At dahil nga doon sa sobrang pag-aalala mo na yon, mas lalo ka pang nagkakasakit. Kung hindi man sa katawan, ay sa isipan ka nagkakasakit. At kung may sakit yung isipan natin, nagdudulot nga ng sakit yan sa ating katawan. So mas maganda nga para sa ating sarili na hindi tayo magkaroon ng sakit or mas lalong magkaroon ng sakit, ay tanggapin natin yung katotohanan na meron talagang magiging sakit yung katawan natin dulot sa karapukan sa katagalan ng panahon, lalo kapag tumatanda na tayo. Oo, kaya natin gawing mas maayos yung kalusugan natin para hindi tayo magkaroon ng masyadong sakit, tapos healthy pa rin tayo kahit na tumanda. Pero darating talaga yung panahon na minsan may sipon tayo, or minsan parang may lagnat tayo, minsan inuubo. Depende rin sa mga panahon, depende rin sa mga tao sa paligid natin kung maapektuhan tayo, maimpeksyonan tayo sa kung ano yung meron sila. At ang masasabi ko, mga kapatid, ay normal yon. So lahat naman kasi, basta tao, ay ganyan yung hinaharap na kondisyon sa buhay. Palaging may ganyan na posibilidad nga na magkasakit tayo habang nandito pa tayo sa mundo ng tao. Kaya nga, magandang pasalamatan natin ang ating kalusugan at mas mapagpapasalamatan talaga natin ang ating mga kalusugan kung aalalahanin natin ang lahat ng mga panahon na nagkasakit tayo sa nakaraan, tapos isipin natin na sa ngayong panahon ay wala na tayo sa ganong sakit. Simula nga nung muntik na ako namatay doon sa mga sakit ko, mas napahalagahan ko na talaga yung kalusugan ko. Dati nung malapit na ako sana mamatay ay hindi ako talaga makahinga. Pero ngayon nakakahinga ako kahit na may sipon ako, napapahalagahan ko kasi alam ko yung pakiramdam na talagang hindi na makahinga sa sobrang lapot ng sipon. Kaya ngayon, kahit barado yung ilong ko, ay naiisip ko na okay, Mas mabuti pa rin itong kalagayan ko ngayon kaysa doon sa nangyari sa akin sa nakaraan. Tapos, dahil nga doon sa nangyari sa akin na malapit na sana ako mamatay noon, naging familiar na ako sa kung ano yung pakiramdam na malapit ng mamatay. Kaya kung talagang doon na ako sa panahon na mamamatay na ako, ay hindi na ako masyado mababaguhan. Tapos kung pagpapalain pa nga tayo sa Panginoon, ay hindi na nga masyado masakit yung magiging kamatayan natin. Yung ibang mga tao nga ay namamatay sila sa kanilang pagtulog. Mas okay pa nga yan kasi hindi mararamdaman masyado ng katawan or hindi talaga mararamdaman ng katawan yung sakit ng kamatayan. So kung meron man tayong hihilingin sa Diyos ay magkaroon tayo nga ng isang mapayapang kamatayan na hindi masyadong masakit, diba? Or hindi masakit talaga. Sana wag niyong masamain or mag-isip kayo na bakit ba pinag-uusapan ni Eric tong kamatayan na ito na kaugnay doon sa katotohanan na palagi tayo or meron talaga tayong panahon na magkakasakit tayo. Pero yun naman talaga kasi yung pinakaugat ng pagiging spiritual natin, di ba? Dahil nga doon sa awareness natin na hindi lang naman tayo katawang tao or katawang lupa, meron din tayong spirito, may hangin na lalabas mula sa atin na talagang hindi na babalik dito sa katawan na to kapag may huling hininga na tayo na aalis na tayo dito sa katawan natin. Hindi tayo yung katawan, inaalagaan natin yung kalusugan ng ating katawan para makagawa tayo ng ating mga misyon habang nandito pa tayo sa mundo ng tao. Pero hindi nga tayo yung katawan. Kaya maganda, alagaan nga natin yung kalusugan natin as much as possible sa pinakamaayos na paraan na pwede nating gawin, pero hindi natin aasahan na magtatagal ito sa walang hanggan. Kasi ginagamit lang natin ito bilang temporary or pansamantala na sasakyan para tayo ay makagawa sa ating mga misyon habang nandito pa tayo sa mundo ng tao. Kaya magkakasakit talaga tayo pero okay lang yon. Huwag tayo mag-alala kasi habang mas lalo tayo nag-aalala na, ah, nako, magkakasakit tayo, nagkakasakit ako, tapos baka mamatay na ako, mas lalong makakadulot nga yan ng mas malalang sakit at maaaring mas mapadali pa yung kamatayan mo. Mga kapatid, alam ko na itong Eric Roxas, Life Coaching Services yung tawag ko doon sa ginagawa ko. Pero nagko-coach din ako tungkol sa kamatayan natin kasi yun yung pinakarurok ng ating buhay. Lahat tayo dito sa mundo ay naghahanda para sa ating kamatayan at ito ay parang waiting room lang din para doon sa gagawin natin na yon na kamatayan. Yung ang habang buhay na forever na natin gagawin na buhay, yun yung nasa sunod na kwarto, kumbaga, kasi ito yung waiting room, yung main room ng buhay natin ay nandoon sa sunod na buhay na yon. So, hindi pa ito yung pinaka ginagawa natin. Preparasyon or paghahanda pa lang ito. Kaya nga yung mga katawan ay nagkakasakit pa kasi para lang din tayong mga buto ng mga halaman na kailangan mo ng mabulok at mamatay bago magkaroon ng tubo ng bagong buhay. So, yung pagkaroon ng sakit ng ating katawan ay isang paalala nga sa atin na hindi ito Yung talagang para sa atin na buhay na walang hanggan. So, ang imbitasyon ko sa iyo, kapatid, ay matuto ka mag-meditate dun sa mindfulness meditation at dun sa third eye meditation na tinuturo ko para mas lalo kang makarelax sa kung ano yung katotohanan sa buhay natin na meron nga talaga tayong mortalidad o kamatayan dahil nga marupok yung katawan at nagkakasakit ito. At makita natin kung ano yung naghihintay sa atin sa kabilang mundo sa buhay na walang hanggan at makahanda tayo ng mabuti sa pamamagitan nga ng pagdasal at kabanalan para masulit yung buhay natin habang nandito tayo sa mundo ng tao. Sana maklik mo ang link sa description for more information. Salamat kapatid at God bless.